Hello, hello everybody, every all. Ang video ko ito, i-share ko po sa inyo mga palangga, ang mga magagandang clip dito. Ayan siya. So, ito po yung type ko, which is napakaganda. Nasa Japan shopping tayo ngayon. O ngayon, naghahanap ako ng magandang pang pasalubong ko. Ayan. So, namimili po tayo dito kasi ang dami-daming mabibili po dito at saka mura lang. So, ayan po, pili-pili lang po muna tayo dito at meron akong nakita, ayan. Yung salamin po dito is, ayan. At mayroong mga accessories dito for the table. Ayan po siya, meron akong nakita dito kasi gusto ko pong bumili ng support doon sa aking 6-seater table, dining table, para hindi po magasgas ang aking tiles. Ayan, yung aking sahig. Ayan. So, dito po muna tayo sa mga sunglasses, which is napaka-cute. Oh my God, so cute naman. Ayan, ang ganda-ganda ng mga glasses dito. So, I'm trying to pick which one I like it. And yeah. So, ang cute nito mga palangga. Ayan, so pipili muna tayo dito kung sinong bibigyan ko dito para mayroon akong pasalubong. Ayan po. So, ang gaganda. So, para wala pa akong napili dito. So, ikot po tayo sa iba at hahanap tayo ng kung ano-ano pang pwede nating pangpasalubong. Ayan po. So, ito. Ayan siya. So, may red glasses din dyan. Yan. So, dito naman tayo sa may mga, hindi ko alam kung para saan ito. But then, pipili-pili muna ang inyong kurwakwak dito. Ayan. <laughs> Model muna. Charot. Ganyan. So, ito naman dito is yung mga boxes kung mayroon kayo ilalagay dyan, kung mga resibo or kung ano-ano pwede nating ilagay dyan. So, tignan po natin. Napakaganda. Ang gaganda po at ang cute ng mga boxes nila dito. Pang storage po yan. Ayan po. Ang gaganda. Ayan. So, pipili-pili tayo dyan. May mga tsinilas. Kung ano-anong mga tsinilas dyan. Ayan.
So, yan po. Ito naman, ang napili ko is yung gusto ko kasing bilhan yung aking upuan ng ganito para hindi magasgas yung aking tiles sa aking sahig, para pag inurong-urong ay hindi magasgas. So, ito po yung napili ko. Sa isang packet na nito is may apat na. So, bali isa po sa isang upuan. So, siguro dahil yung dining table ko is 6-seater naman yun. So, kukuha ako ng 6 na piraso dito plus 4 yung table pa. So, kukuha ako ng mga 8 na lang para sigurado. Mas mabuti yung mayroon kang extra. At ito naman yung mga gloves, kung pwede nyo isuot pag nag-golf or magga-gardening kayo. Ayan siya. Ang cute ng mga gloves. Ayan, oh. So, ang gaganda po ng mga gloves. Ayan. Ang gaganda. Iba-ibang kulay po yan. Ayan. At dito naman po is yung mga car accessories. So, naghahanap po ako ng aking phone holder doon sa kotse ko para hand-free na lang pag may tawag ako or gagamitin ko yung aking phone. So, naghahanap po ako at ayan. Ito po yung nakita ko at hindi ko alam kung kakasya ba yun doon at hindi ko alam gamitin din ito. At saka mura lang din po siya. Ayan. So, sana kasya ito sa aking kotse kasi ilalagay ko yan doon para meron akong hand-free na cellphone para pag kahit nagda-drive ako, masasagot ko pa rin yung kanilang mga tawag. Ayan po, smartphone holder. Ayan, so pili-pili lang po muna tayo dito at marami akong nahanap. Ayan, para sa sasakyan din sa likod para malagyan siya ng kung ano-anong ilalagay mo doon. Yan, so ayan po, at ito, yan, kukunin ko yan dahil gustong-gusto ko po talaga yan dahil nagkulang po yung aking binili nandun sa Pinas na binili ko at nakita ko yan dito sa shop dito sa Singapore at yan, mas mura pa. Yan, so kukunin ko ito, $2 lang po ang isa nito. At dito tayo sa mga cups naman, ayan, pag nag-coffee-coffee, ayan, ang cute-cute naman. Ito naman is parang Pyrex yata itong type na ito. Ayan, pero ang ganda ng kulay as in. Yan, so dito naman tayo is yung kung mayroon masakit ang tuhod.